Unang Mga Kronika, Kabanata 23. Si David nga ay matanda na at puspos na mga araw, at ginawa niyang hari si Salomon na kanyang anak sa Israel. At pinisan niya ang lahat na prinsipe ng Israel, pati ang mga saserdote at ng mga Levita. At ang mga Levita ay binilang mula sa 30 taon na patanda. At ang kanilang bilang, ayon sa kanilang mga ulo, lalaki't lalaki, ay 38,000. Sa mga ito, 24,000 ang nagsisitingin ng gawa sa bahay ng Panginoon, at 6,000 ay mga pinuno at mga hukom, at 4,000 ay tagatanod pinto, at 4,000 ay mga awit sa Panginoon na may mga panugtog na aking ginawa, sabi ni David, upang ipangpuri. At hinati sila ni David sa mga hanay ayon sa mga anak ni Levi, si Herson, si Koat, at si Merari. Sa mga Hersonita, si Ladan, at si Simi. Ang mga anak ni Ladan, si Jehiel na pinuno, at si Setan, at si Joel, 3. Ang mga anak ni Simi, si Selomit, at si Hasiel, at si Aran, 3. Ang mga ito ang mga pangulo sa mga sangbahayan ng mga magulang ni Ladan. At ang mga anak ni Simi, si Hahat, si Sinat, at si Heus, at si Berayas. Ang apat na ito ang mga anak ni Simi. At si Hahat ay siyang pinuno, at si Sinat ang ikalawa. Ngunit si Heus at si Berayas ay hindi nagkaroon ng maraming anak, kaya't sila'y naging isang sangbahayan ng mga magulang sa isang bilang. Ang mga anak ni Koat, si Amram, si Ishar, si Hebron, at si Uziel. 4. Ang mga anak ni Amram, si Aaron at si Moises. At si Aaron ay nahiwalay, upang kanyang ariing banal ang mga kabanal-banalang bagay, niya at ng kanyang mga anak magpakailanman, upang magsunog ng kamangyan sa harap ng Panginoon, upang mangasiwa sa kanya, at upang bumasbas sa pamamagitan ng kanyang pangalan.
magpakailanman. Ngunit tungkol kay Moises na lalaki ng Diyos, ang kanyang mga anak ay ibinilang sa lipi ni Levi. Ang mga anak ni Moises, si Herson at si Eliezer. Ang mga anak ni Herson, si Sebuel na pinuno, at ang mga anak ni Eliezer, si Rehabayan na pinuno, at si Eliezer ay hindi nagkaroon ng ibang mga anak. Ngunit ang mga anak ni Rehabaya ay totoong marami. Ang mga anak ni Ishar, si Selomit na pinuno. Ang mga anak ni Hebron, si Heraya ang pinuno, si Amarayas ang ikalawa, si Hahasiel ang ikatlo, at si Hekaman ang ikaapat. Ang mga anak ni Uziel, si Mika ang pinuno, at si Isaiah ang ikalawa. Ang mga anak ni Merari, si Mahali at si Musi. Ang mga anak ni Mahali, si Eleazar at si Kis. At si Eleazar ay namatay, at hindi nagkaanak ng lalaki, kundi mga babae lamang. At nangag-asawa sa kanila ang kanilang mga kapatid na mga anak ni Kis. Ang mga anak ni Musi, si Mahali, at si Eder, at si Jerimot, tatlo. Ang mga ito ang mga anak ni Levi, ayon sa mga sangbahayan ng kanilang mga magulang. Sa makatuwid bagay, mga pangulo sa mga sangbahayan ng mga magulang doon sa mga nabilang, sa bilang ng mga pangalan, ayon sa kanilang mga ulo, na nagsigawa ng gawain sa paglilingkod sa bahay ng Panginoon, mula sa 20 taong gulang na patanda. Sapagkat sinabi ni David, ang Panginoon, ang Diyos ng Israel, ay nagbigay ng kapahingahan sa kanyang bayan, at siya'y tumatahan sa Jerusalem magpakailanman. At ang mga Levita naman ay hindi na magkakailangan pang pasanin ang tabernakulo at ang lahat na kasangkapan niyaon sa paglilingkod doon. Sapagkat ayon sa mga huling salita ni David ay nabilang ang mga anak ni Levi mula sa 20 taong gulang na patanda, sapagkat ang kanilang katungkulan ay tumulong sa mga anak ni Aaron sa paglilingkod sa bahay ng Panginoon, sa mga looban at sa mga silid, at sa paglilinis ng lahat na banal na bagay, sa gawain na paglilingkod sa bahay ng Diyos, gayon din sa tinapay na handog at sa mainam na harina na pinakahandog na harina, maging sa mga manipis na tinapay na walang lebadura, at doon sa niluto sa kawali, at doon sa pinirito, at sa lahat na sari-saring takalan at panakal, at upang tumayo tuwing umaga na pasalamat at pumuri sa Panginoon, at gayon din naman sa hapon, at upang maghandog ng lahat na handog sa Panginoon na susunugin sa mga Sabat, sa mga bagong buwan, at sa mga takdang kapistahan, sa bilang alinsunod sa utos tungkol sa kanila, na palagi sa harap ng Panginoon. At sila ang magsisipag-ingat ng katungkulan sa tabernakulo ng kapisanan, at ng katungkulan sa banal na dako, at ng katungkulan ng mga anak ni Aaron na kanilang mga kapatid sa paglilingkod sa bahay ng Panginoon.